Kalalakihan na walang ano, wala silang faith, no?
Kaya nakatukod sa
Wala silang paniniwala. Tapos, uh, panoorin po natin kung paano sila babaguhin ni Lord para sa pagbabago nila. Ah, start na po. Thank you po.
Happy birthday to you.
Thank you, thank you mga pare. Ay, kumusta, paray?
Hey!
Tay, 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 wala na tayong bigas eh. Sa inyo na, kayo pambili.
Ano? Lumayas ka rito! Istorbo!
Brad, Brad, huwag mo na masaktan yung anak mo. Maawa ka naman sa bata. Halika na, hatid natin sa inyo.
Bakit? Sino ba kayo?
Oo nga naman. Birthday niyo pa naman, nanggugulo kayo.
Teka, teka. Kilala kita. Di ba ikaw yung pastor sa Tabernakulo ng Aral? Ba't nandito ka?
Dali, dali! Huwag pansinin yan! Mag-inuman na lang tayo!
Tama yun. Mag-inuman na tayo. Tagay.
Bakit hindi niyo ba alam na kaya kami napunta rito dahil nakita namin ang bata na nasasaktan? At nalaman namin ang bata na yun ay ama pa lang siyang, siyang nanakit. Hindi niyo ba alam na ang Panginoon ay nagmahal din sa mga tao? Bakit hindi natin magawang mahalin natin ang pamilya natin, at lalo na ang anak natin?
Sinong Panginoon? Nakita mo na ba yung sinasabi mong Panginoon?
Ang Panginoon ay Espiritu.
Anong spirit? Kaya mo ba ipaliwanag yung mga sinasabi mo?
Bakit ang hindi? Bakit hindi niyo hayaang sumama kayo sa amin at makinig ng salita ng Panginoon?
Tay, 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 si tatay nahulog sa hagdan, nakunan.
Ano? Diyos ko! Patawarin niyo po ako! Panginoon, magsisisi na po ako, iligtas ko lang ang asawa ko. Magbabalik loob na po ako, Panginoon!
Oo nga mga brad, magbalik loob na rin tayo sa Panginoon. Hanggat di pa huli ang lahat, baka kung mapano pa tayo, magaya tayo kay Brother Dido.
Ang napakabuti mo, Diyos, kung di ka nagbabago.
Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Ang napakabuti mo, Diyos, hindi ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Hallelujah.